May mga pelikulang hindi lang basta pinapanood, kundi ramdam mo hanggang sa kaluluwa. At yan mismo ang nangyari sa likod ng paggawa ng The Passion of the Christ. Hindi ito ordinaryong shooting lang, dahil kahit ang mismong mga tao sa set ay hindi rin inasahan ng mga mangyayari. Pero ano ba ang nangyari? Sa filming location kasi nila ay may mga kakaibang presensya silang nadarama araw-araw. May mga hindi maipaliwanag na pangyayari, mga bulong na walang pinanggagalingan, at mga pagbabago sa buhay ng mga tao na parang gawa ng isang may mas mataas na kapangyarihan. At ang pinaka nakakagulat, hindi ito fiction, walang special effects, walang script na gawa-gawa lang. Bawat eksenang kinokonekta nila ay parang may bigat na hindi kayang ilarawan, na para bang ang mismong kwento sa Biblia ay nabubuhay sa harap nila. Pero hindi lang yan. Mismong mga pisikal na katawan ng cast at crew ay talagang literal na sinubok. May pagkakataon pa nga na tinamaan mismo ng kidlat ang lugar habang nagfi-filming. At hindi ito urban legend. Totoong may mga ulat nito sa set. Kaya mapapasabi ka talaga na hindi lang pelikula ang ginawa nila. Isa itong karanasang may halong supernatural. At ang malaking katanungan talaga dito ay ano nga ba talaga ang nangyari sa set at magkano ang presyo na ibinayad sa mga taong naglakas loob ganapan ang kwento ni Kristo sa malaking screen, at bakit hanggang ngayon ay marami pa ring nagsasabing binago ng pelikulang ito ang buhay nila. Lahat yan ay aalamin natin sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at isubscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Sa katunayan, The Passion of the Christ ay hindi lang pelikula. Isa itong transformative experience para sa lahat ng nandoon. Pero bago ka mag-conclude sa sarili mo, samahan mo muna akong sumilip sa mga likod ng kamera sa mismong eksenang hindi nakita ng kahit sinong manonood. Sa unang tingin, parang normal lang ang production. Pero sa totoo lang, ang mga pinagdaanan nila ay parang pagsubok sa pananampalataya. Ang mga location nila, nakakapagod at extreme. Minsan sobrang init, minsan sobrang lamig. May mga araw na ang team ay balot sa mga improvised na scarf at jacket para lang di sila magyeyelo habang gumagawa ng eksena. At isipin mo ito, may mga artista na buong oras nagbubuhat ng kahoy na cross sa ilalim ng tirik na araw. Hindi ito props na magaan, mabigat talaga. At habang paulit-ulit nilang inuulit ang eksena, damang-dama nila ang sakit, bigat at pagod. Kahit ang makeup nila naging kalaban, natutunaw sa init, nabubura sa ulan o minsan kailangan i-retouch habang bumabagyo. Pero hindi lang panahon ang problema. Ang logistics ng produksyon parang imposibleng misyon. Nagbubuhat ng mabibigat na equipment sa mabatong terrain, nag-aayos ng eksena na may napakaraming extra, biglang pagbabago ng schedule dahil sa panahon, paulit-ulit na take dahil sa storm na sumulpot bigla. Isang eksena nga, ilang ulit nilang nireshoot dahil tumama ang unos na literal na walang warning. Pero sa kabila ng pagod at sakit ng katawan, may isang bagay na nagtali sa kanilang lahat.
isang mas malaking layunin. Alam nila na bawat pawis, bawat puyat, bawat sugat na tinamo ay para makabuo ng isang pelikulang hindi lang para sa sinehan, kundi para sa puso ng manonood. Sa gitna ng pag-aalinlangan, isang tingin lang sa paligid at makikita nila ang libu-libong porsyentong dedikasyon ng bawat isa. Doon nila na-realize, hindi lang ito trabaho, hindi lang ito art, isa itong misyon. At ang mga paghihirap na ito, ito ang nagsilbing tali na nag-ugnay sa kanilang lahat. Natuto silang magtiwala, magtulungan at gamitin ang pagod bilang gasolina para makalikha ng isang obra. At ang nakakakilabot dito, ito pa lang ang simula. Nang sa wakas dumating na ang mas maayos na panahon, doon nagsimulang lumabas ang totoong misteryo. Hindi na sa script kundi sa mga pangyayaring hindi na maipaliwanag ng normal na logic ng tao. Habang todo focus ang mga kamera sa matitinding eksena, may ibang ilaw na unti-unting napansin ng team. May mga ulat tungkol sa mga bagay na nangyayari sa set na walang malinaw na dahilan. Isa sa pinakapinag-usapang kwento, may isang misteryosong liwanag na paulit-ulit lumilitaw kapag gabi ang shooting. Hindi ito ilaw ng crew, hindi rin galing sa mga equipment. Parang kusang lumilitaw nakatutok sa ilang partikular na sandali ng eksena. Parang may gustong i-highlight na moment. Marami ang naniwalang senyales ito mula sa Diyos. Pero may ilan namang piniling manahimik, baka raw matawag lang silang masyadong relihiyoso o mapagkamalang mapamahiin. Isang beses habang nagre-record sila ng napakahalagang eksena, may isang aktor na biglang nagsabi na may presensyang pumuwesto sa tabi niya. Kahit malinaw na mag-isa lang siya sa frame, pinahinto pa ng direktor ang shooting. Tiningnan ang paligid, sinuri ang set pero wala silang nakita. Wala ring extra, wala ring staff sa tabi niya. Pero ang nakakatindig balahibo, inilarawan ng aktor ang experience bilang napakakalma at napakakomportable. Parang may humahawak sa balikat niya at nagbibigay ng lakas para magpatuloy. Kahit yung mga hindi naniniwala sa mga ganitong bagay, napapailing na lang at umaamin. May kakaiba talaga sa project na to. Hindi lang liwanag ang misteryoso, pati panahon parang nakikisama sa emosyon ng pelikula. Sa isang sobrang tensyonadong eksena, biglang dumilim ang langit. Mabilis na nabuo ang makakapal na ulap, parang sumasabay sa bigat ng tagpo na ginagawa nila. Pagkatapos ng eksena, ganun din kabilis na wala ang mga ulap, parang walang nangyari. Tsamba lang siguro yon, sabi ng iba. Pero may ilan na tahimik lang nag-iisip kung baka may kinalaman ito sa mensaheng biblical ng pelikula. Hindi lang mga bida ang may kwento, pati mga ekstra, may sariling karanasan. May isa sa kanila na walang kaalam-alam sa buong script pero kinabukasan, nagulat ang lahat sa sinabi niya. Ikinuwento niya na nanaginip daw siya ng eksenang kukunan pa lang nila kinaumagahan at ang nakakagulat, tugma raw hanggang sa maliliit na detalye.
Habang tumatagal ang shoot, dumarami ang ganitong klaseng kwento. Parang may bagay na umaakay sa mga tao sa set papunta sa isang direksyon. Ayon sa isang miyembro ng production, pakiramdam namin may mas malaking puwersang umaalalay sa amin. Parang hindi lang kami basta gumagawa ng pelikula. Parang may pinapagawa sa aming mas malalim na bagay. Dahil sa mga hindi maipaliwanag na pangyayaring ito, unti-unting napuno ang set ng tahimik na paggalang at takot sa Diyos. Hindi na lang sila basta nagtatrabaho. Ramdam nilang ang proyekto mismo ay pinagpapala. Pero kung ganoon kalinaw ang mga supernatural na karanasan, kamusta naman ang totoong sakit at sakripisyo na dinaanan ng mga tao sa likod nito? Karaniwan pag sinabing pag-arte, iniisip natin, peke, drama o palabas lang, malayo sa totoong buhay. Pero sa set ng The Passion of the Christ, ang hangganan sa pagitan ng acting at realidad halos tuluyan ng nawala. Si Jim Caviezel, siya ang aktor na gumanap bilang Jesus sa pelikulang ito. Dumaan sa mga sitwasyong literal na sumubok sa katawan at emosyon niya. Sa isang eksena ng paghahagupit, hindi puro acting ang tama sa kanya. May pagkakataong talagang natamaan siya ng malakas hanggang sa nagkaroon siya ng malalalim na pasa na inabot ng ilang araw bago tuluyang gumaling. Hindi lang siya ang nahirapan. Sa sobrang lamig sa mga outdoor na location, maraming crew ang nagkaroon ng sintomas ng hypothermia. Ibig sabihin, sobrang lamig na ng katawan ng tao na nagiging delikado sa buhay. At ito ang isa sa pinakakilalang pangyayari. Habang nakaangat siya sa krus, nakakostume bilang Jesus, tinamaan si Jim Caviezel ng kidlat. Isipin mo yon, nakapako sa krus, nakahubad sa lamig, tapos biglang may kidlat pa. Sa kabila ng takot at epekto nito sa katawan niya, pinili pa rin niyang ituloy ang pag-shoot. Ganito kalakas ang loob at dedication niya. Kaya nga umabot sa puntong sinasabi ng team, kung siya nga hindi sumusuko, kami pa kaya? Isa pang matinding pangyayari nangyari sa eksena ng pagpapapako sa krus. Kung pakikinggan mo ang sigaw niya sa pelikula, parang sobra ang sakit na nararamdaman niya. At ang totoo, hindi lang iyon acting. Sa totoong buhay, na-dislocate ang balikat niya habang binubuhat ang napakabigat na kahoy na cross. Ramdam niya ang matinding kirot sa bawat galaw. Pero kahit pwedeng itigil ang lahat, siya mismo ang nagpilit na magpatuloy. Gusto raw niyang maipakita ang kwento sa paraang totoo, raw at ramdam hanggang buto. Hindi na lang ito simpleng role. Para sa kanya at sa lahat ng nandoon, isa itong sakripisyo. At doon nagsimulang magbago hindi lang ang pelikula, kundi pati ang mga taong gumawa nito. Dahil sa mga natamong pinsala sa set, bawat sandali ng pagre-record ay naging totoong totoo at masakit. Hindi na acting, hindi na drama. At hindi lang mga bida ang nahirapan, pati mga extra at production staff may kanya-kanyang sugat at pasa mula sa pagkadulas, pagkadapa at mga madudugong eksena.
na kailangan ulit-ulitin. Sabi ng marami, bawat kirot na naramdaman nila ay parang paalala ng totoong paghihirap na inilalarawan ng pelikula. Dito nabuo ang kakaibang pagkakaisa. Parang bawat galos at pasa ay nag-uugnay sa kanila sa mas malalim na layunin ng proyekto. Sa huli, ang bigat ng karanasan na ito ang nagbigay ng hindi matatawarang lalim sa pelikula. Ang mga luha na nakita sa kamera, hindi iyon gawa ng glycerin o acting. Tunay na emosyon yon, galing sa pagod, sakit at impact ng bawat eksena. Pero kung kamangha-mangha na ang pisikal na sakripisyo, mas nakagugulat pa ang spiritual na pagbabago na nangyari sa likod ng kamera. Habang nagpapatuloy ang filming sa gitna ng lamig, init, pagod at mga kakaibang pangyayari, unti-unting nangyari ang isang bagay na hindi nila inaasahan. Isang samot-saring espiritual na karanasan na bumago sa maraming tao sa team. Maraming crew ang nagsabi na ngayon lang nila naramdaman ang ganitong klaseng koneksyon sa pananampalataya nila. Parang bawat araw sa set ay nagiging spiritual retreat, isang tahimik na sandali ng pagninilay-nilay kahit na todo trabaho sila. Kahit ang mga taong dati malayo sa relihiyon, biglang inaamin na tinamaan sila sa lalim ng kwento. Isang napag-usapang halimbawa, may lighting technician na matapos makita ang isang eksenang sobrang nakakaantig, biglang nagdesisyong bumalik sa pagdarasal. Isang bagay na tinalikuran niya ng maraming taon. Inilarawan niya ang sandaling iyon bilang parang epiphany. Isang biglang kaliwanagan na nagbigay sa kanya ng kapayapaan at linaw sa mga personal na problemang matagal na niyang pasan. At hindi siya nag-iisa. Kumalat ang mga ganitong kwento sa buong produksyon. Pati mga artista tinamaan ng malalim. Si Jim Caviezel mismo, ang gumanap bilang Jesus, nagsabi na ang papel na ito ay nagbukas ng panibagong pagtanaw sa buhay niya. Naging pagkakataon daw ito para suriin ang kanyang mga desisyon at balikan ang mga pagpapahalagang nakalimutan niya sa gitna ng karir at pagod. Para sa kanya, hindi ito ordinaryong trabaho. Ito ay tawag, isang panawagan para sa isang mas mataas na layunin. Pati mga ekstra, kahit limitado lang ang screen time nila, may sariling spiritual na karanasan. Isang babae na gumanap bilang isa sa mga taong nasa daan papuntang Calvary, nagsabing bawat araw sa set ay parang aral tungkol sa pananampalataya at kababaang loob. Habang pinapanood niya ang reenactment ng pagdurusa, napapaisip daw siya ng mas malalim sa totoong sakripisyong kinakatawan ng kwento. At hindi natapos sa set ang mga pagbabagong ito. Marami sa kanila ang nag-uwi ng kwentong nakaapekto rin sa pamilya at mga kaibigan. Ang espiritual na atmosphere ng proyekto parang lumalampas sa kamera at sumasakop sa sinumang nakakarinig ng kwento nila. Pero ang ganitong eksperyensya, ang ganitong lalim, lawak at bigat, hindi sana posible kung hindi dahil sa isang taong handang isugal ang lahat.
Si Mel Gibson. Nung nagdesisyon si Mel Gibson na i-direct ang The Passion of the Christ, alam niyang delikado at mahirap ito. Pero ang hindi pa niya alam ay kung gaano kalalim ang personal at propesyonal na sakripisyong kailangan niyang pagdaanan. Hindi lang niya inilagay ang oras at pagod niya dito. Naglabas din siya ng milyon-milyong dolyar mula sa sarili niyang pera dahil naniniwala siyang dapat gawin ang pelikula kahit walang studio na susuporta. At hindi pa man lumalabas ang pelikula, bumaha na ang batikos, paratang at kontrobersya. Pero para sa kanya, ang kwentong tinutukoy nila, ang sakripisyo ni Jesus, ay mas mahalaga kaysa anumang pera, reputasyon o career risk. Klaro kay Gibson ang vision niya: magkaroon ng pelikulang tunay, malalim at tapat sa kwento ni Kristo. Kaya ininsist niya na gamitin ang Aramaic, Latin at Hebrew sa mga dialog, mga sinaunang lengguwaheng ginamit talaga noong panahon ni Jesus. Para sa Hollywood, imposible itong gawin. Pero para kay Gibson, authenticity muna bago ang kita. Hindi rin siya nagtipid sa effort. Kasama siya sa bawat segundo ng paggawa ng eksena. May mga araw na paulit-ulit nilang nireshoot ang isang simpleng sandali hanggang eksaktong emosyong gusto niya ang lumabas. May mga pagkakataong siya mismo ang nagpapakita kung paano dapat gawin ang eksena, pati ang sakit, bigat at emosyon na kailangan ipakita kahit siya na mismo ang nauubos ang lakas. Ganito kalalim ang dedikasyon niya. At dahil doon ang pelikula at ang lahat ng taong nandoon ay nagbago magpakailanman. Parang bawat luha, bawat galaw ay nanggagaling mismo sa kaluluwa ni Mel Gibson habang ginagawa ang pelikula. At hindi doon nagtapos ang kanyang sakripisyo. Naharap siya sa matitinding batikos, pati boycotts mula sa ilang grupo na nagsabing sobrang kontrobersyal ang pelikula. Pero kahit anong gulo, hindi siya natinag. Nanindigan siya dahil naniniwala siyang ang mensahe ng pag-ibig at pagtubos ay mas mataas pa sa anumang intriga. Para sa kanya, ang layunin ay simple pero malalim. Makadama ang mga tao at magising ang kanilang konsensya. Hindi ito tungkol sa pera, hindi ito tungkol sa fame, ito ay tungkol sa mensahe. At dahil sa walang sawang dedikasyong ito, ang The Passion of the Christ ay hindi lang naging pelikula, naging spiritual event na tumatak sa buhay ng milyon-milyon. Pero hindi sana magiging ganito kalalim ang epekto kung hindi nag-alay ng sobra-sobrang sakripisyo ang mga aktor mismo. Si Jim Caviezel, hindi niya ginampanan si Jesus. Naging Jesus siya kahit sa loob lang ng mga araw na nandoon siya sa set na nagbago sa buhay niya. Walang Hollywood glamour, walang mamahaling dressing room, walang red carpet treatment. Ang meron lang pananampalataya, pagod at dedikasyon na bihira mong makita. Hindi siya basta umarte, isinabuhay niya ang papel.
At kahit siya, hindi rin inasahan kung gaano kalalim ang pagbabagong dadalhin nito sa kanya. Isipin mo na nasa isang lugar ka kung saan bawat salita, bawat tingin, parang may bigat na mas malaki pa sa sarili mo. Ganito ang pakiramdam ni Caviezel araw-araw. Hindi lang cross na props ang binuhat niya. Binuhat niya ang expectation ng milyon-milyong tao na gustong makita, maramdaman at paniwalaang totoo ang sakripisyo ng kwento. Sabi nga ng isang crew member, hindi lang kayo nagsushoot ng pelikula, parang nagdarasal kayo. At hindi lang si Caviezel ang nagdadala ng bigat ng eksena. Pati ang paligid at atmosphere ng set parang nakikisama sa emosyon, tahimik, mabigat at hindi maipaliwanag. Sa set, maraming tumingin kay Caviezel na para bang isa na siyang figure of devotion. Tuwing papasok siya sa eksena, biglang nagiging sobrang tahimik ang lahat. Walang gustong magsalita, walang gustong umubo, walang gustong makagulo sa sandaling yon. Hindi lang aktor ang nakikita nila. May presensyang parang mas malaki, mas malalim, mas banal. Isang miyembro ng team ang nagsabi, hindi ko alam kung si Caviezel ba yon o kung may mas mataas na kamay na gumagabay sa eksena. Ang totoo, hindi masyadong nagkukwento si Caviezel tungkol sa nararamdaman niya. Hindi niya kailangan dahil nakikita ito sa mga mata niya, sa paghinga niya, sa mga pagod ng ngiti niya pagkatapos ng take. Sa bawat araw ng shoot, parang sinasabi ng katawan niya ang mga bagay na hindi mo kayang ilagay sa salita. Yung mga bagay na isinusulat pa ng iba sa buong libro para lang ipaliwanag. May nagtanong minsan, paano mo kinakaya ang lahat ng sakit at sakripisyo? Ngumiti lang siya at sagot niya, kung hindi ko kakayanin, sino ang dapat? At ang kakaibang aura ni Caviezel, ang katahimikan, ang paggalang ng lahat, ang hirap at pagod, hindi ito simpleng detalye. Ito ang nagbukas ng pinto para sa pinakamisteryosong bahagi ng produksyon. Dahil noong akala nilang nakita na nila ang lahat, doon nagsimula ang hindi maipaliwanag. Ang mismong set ng The Passion of the Christ ay naging parang entablado ng mga pangyayaring lampas sa ordinaryo. Sa una, maliliit na bagay lang, parang mga pabulong na hangin na hindi mo alam kung narinig mo ba talaga o imagination mo lang. Pero hindi ito imagination, hindi ito coincidence. At unti-unting napansin ito ng lahat. Isang hapon, habang inaayos nila ang ilaw para sa eksena, biglang tumigil ang isang technician. Napatitig siya sa malayo. Sabi niya, may nakita raw siyang taong nakatayo sa background, tahimik na nakamasid. Pagtitig nila ulit, wala, parang naglaho. Naglalaro lang siguro ang utak ko, sabi niya. Sabay ngiti na halatang kinakabahan. Pero habang lumipas ang mga araw, dumami ang nakakaranas ng parehong bagay. May nakakakita ng anino, may nakakaramdam ng presensya, may nakakakita ng taong biglang mawawala. Doon na nag-iba ang atmosphere. Parang nagkaroon ng bagong audience ang set. Hindi nakikita pero ramdam. At hindi pa dito natapos. Sa isang napakahalagang eksena, may isang extra na napatigil bigla. May narinig siyang malumanay na tinig, mahina, parang bulong, pero malinaw na hindi galing sa isip niya. Ang sabi ng tinig, mahahalaga ito, ituloy mo, walang ibang nakarinig. Pero ang luha sa mata niya ay totoo, hindi acting, hindi scripted, kundi damang-dama sa puso. Ang sabi ng extra na nakarinig ng boses, parang may biglang gumaan sa balikat niya, na para bang may humahawak at umaakay sa kanya. Walang tumawa, walang nang-asar, walang nagtanong kung ini-imagine lang ba niya. Tahimik lang ang lahat, pero naiintindihan nila ang ibig niyang sabihin. At hindi lang nakikita o naririnig ang mga presensya sa set, nararamdaman din sila. May mga sandali na biglang lalabas ang amoy ng insenso o bulaklak sa gitna ng lugar na puro alikabok lang at lumang kahoy dapat ang naamoy. May nagbiro pa nga, baka may secret sponsor tayong simbahan. Pero sa loob-loob nila, alam nilang hindi iyon simpleng biro. Parang bawat eksena may kasamang someone na mas malaki pa sa kanila. Isang presensyang hindi mo maipaliwanag sa logic pero ramdam mong nandoon. Ang pinakakakaiba pa, hindi nakakatakot ang lahat ng ito. Sa halip may dala itong kapayapaan na mahirap ilarawan. Parang may tahimik na pagsang-ayon na nanggagaling sa itaas, na para bang may approval ang ginagawa nila. At kung sa tingin mo ay doon na nagtatapos ang kababalaghan, hindi pa. Dahil kung pelikula tungkol sa pananampalataya ang ginagawa mo, hindi pwedeng hindi nito galawin ang mismong spirito ng lahat ng taong nandoon. Kung ang mga kakaibang pagpapakita at bulong sa set ang nagdala ng misteryo, ang spiritual na epekto pagkatapos noon ay halos hindi na maiiwasan. Unti-unti, parang hinahatak ang bawat tao, crew, extra, pati mga bida, papasok sa isang bagay na mas malaki kaysa sarili nila. Hindi na ito basta trabaho sa pelikula, naging karanasang nagbabago ng buhay. May ilan na diretsong nagsabi, binago ako ng proyektong to. May iba namang tahimik lang, pero kapansin-pansin ng iba na ang ningning sa mga mata nila. May nangyari talaga roon. Isa sa pinakamatatapang na kwento ay galing sa isang cameraman. Tahimik lang siyang nagre-review ng eksena, paulit-ulit na pinapanood ang shot. Pero sa gitna ng katahimikan, bigla raw siyang binalot ng emosyon na hindi niya mapigilan. Napilitan siyang tumigil. Sabi niya, may naramdaman siyang init sa dibdib. Hindi sakit, hindi kaba, kundi parang yakap na hindi niya maipaliwanag. Ayon sa cameraman, hindi naman ako relihiyosong tao, pero para akong niyakap ng someone na hindi ko nakikita. Pagkatapos ng araw na yon, nagsimula siyang muling pumasok sa simbahan. Unang beses niya ulit pagkatapos ng napakahabang panahon. At hindi siya nag-iisa. Pati mga extra may dalang kwentong uuwi. Isang babae na kasama sa eksena ng pagpapapako, nagkwento na pagkatapos ng project, bigla niyang naramdaman ang pagpapakumbaba at paghahangad na magpatawad. Matagal na taon na hindi niya kinakausap ang isang kamag-anak, pero dahil sa mga eksenang paulit-ulit niyang nasaksihan, para bang doon niya unang naintindihan kung ano ang ibig sabihin ng sakripisyo at pagtubos. Umiiyak pa siya nang sabihin niya, parang ngayon ko lang talaga naintindihan kung gaano kalalim yung kwento ng pagpapatawad.
At hindi lang mga manggagawa sa set ang tinamaan, pati mga bisita, pati mga taong dumadalaw lang para mag-cover ng balita, ramdam din ang kakaibang presensya. Isang journalist na ipinadala para mag-report tungkol sa pelikula ang naglarawan sa atmosphere sa set bilang punong-puno ng emosyon, pero hindi mabigat. Para daw bang ang kwento sa pelikula ay lumalabas sa kamera at dumidikit sa sino mang nasa paligid. Hindi niya inasahang makakakita ng ganito sa isang normal na film production. Sa bandang huli, parang ang spirituality mismo ang naging invisible na karakter sa set. Kahit hindi ka relihiyoso, kahit hindi ka naniniwala sa Diyos, parang may alon na dumadaan sa'yo. Tahimik pero malakas, yakap pero hindi mo nakikita. At kung ganito kalakas ang epekto sa mga taong nasa likod ng kamera, paano pa kaya sa mga manunood na tatanggap ng mensaheng dala ng pelikula? Doon pumapasok ang biblical na mensahe na siyang puso ng The Passion of the Christ. Pagkalipas ng paglabas ng pelikula, sumulpot ang napakaraming kwento. May mga simbahan na nag-organize ng sabay-sabay na panunood, hindi lang bilang outing, kundi bilang oras ng panalangin at pagninilay-nilay. Sa isang maliit na komunidad sa loob ng Italy, isang bansa sa Europe na kilala sa mga lumang simbahan at tradisyon ng Katoliko, may naiulat na kakaibang nangyari. Pagkatapos panoorin ng pelikula, marami sa kanila ang nagdesisyong makipag-ayos sa mga taong matagal na nilang kagalit. Walang nag-utos, walang programang nakaplano, walang campaign. Parang simpleng pelikula lang dapat, pero tumama ito sa tamang parte ng puso. At doon mo maiintindihan ang totoong legacy ng pelikula, hindi lang sa sinehan, kundi sa mga buhay na tahimik nitong ginagalaw at binabago. May isang kwento na madalas ikwento tungkol sa isang batang atheist. Atheist, ibig sabihin hindi naniniwala sa Diyos. Pinanood lang daw niya ang The Passion of the Christ dahil pinilit siya ng kaibigan. Wala siyang inaasahan, wala siyang paniniwala, parang normal na movie night lang. Pero habang tumatakbo ang pelikula, may naramdaman daw siyang hindi niya maipaliwanag. Wala naman daw boses, walang himala, pero may kung anong kumiliti sa loob niya. Pagkalipas ng ilang taon, ikinuwento niya na ang gabing yon ang naging umpisa ng spiritual journey niya. Sabi niya, hindi naman ako biglang naging relihiyoso, pero parang may naitanim na buto sa puso ko. At dahan-dahan lang itong tumubo. Hanggang ngayon, taon-taon, patuloy pa ring binabalikan ang The Passion of the Christ sa mga conference, sermon at Bible study. Ginagamit ito bilang panimula ng usapan tungkol sa sakripisyo, kasalanan at pag-asa. Si Mel Gibson, kapag tinatanong tungkol sa impact ng pelikula, aminado siyang hindi niya inasahan na ganito karaming buhay ang mahahawakan nito sa iba't ibang paraan. Ayon kay Mel Gibson, Ang pinakamatinding legacy ng pelikula para sa kanya ay ang malaman na ang vision niya ay naging tulay para muling mapalapit ang maraming tao sa kanilang pananampalataya. Pero marahil ang pinakakahanga-hanga sa lahat ay kung paano nalampasan ng pelikula ang kultura at relihiyon. Iba-iba ang lahi, iba't ibang lengguwahe, iba't ibang simbahan at paniniwala. Pero may mga mensahe sa pelikula na pare-pareho ang tama: pagpapatawad, pag-ibig at sakripisyo. Mga mensaheng kahit anong wika mo, ramdam mo pa rin. At dito nag-iiwan ng tanong ang pelikula. Kung ang isang kwento lang na tulad nito ay kayang gumising, magpalambot at magbago ng puso ng tao, ikaw, ano ang gagawin mo sa mensaheng narinig mo? Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng kwento, gusto naming marinig ang iniisip mo. Alin sa mga pangyayaring ito ang pinakatumama sa'yo? Alin ang hindi mo makakalimutan? I-share mo sa comments, gusto naming mabasa ang kwento mo. Ang lahat ng nangyari sa likod ng paggawa ng The Passion of the Christ ay hindi lang basta curious facts o trivia. Para itong paalala na ang pananampalataya, pagbangon at mga bagay na hindi maipaliwanag pwede palang humawak sa buhay ng kahit sino.